Yan, good morning po. Tayo po ay nandito sa Mamala Uno. Uno nga ito, Henry, no?
Mga lados pa rin.
Dos pa rin. Lagi na ako nagkamali, Mamala Dos. At tayo po ay maghahunt ng queen bee. Meron po ditong uh, colony. Yan. Ako po ngayon ay taga-video lang. Yan. Okay.
Handa na, hindi na nila. Tanda na.
Dapat ano may butas natin din eh. Kaya hindi natin padadaanin.
Hindi, kahit yung, yung parte niyo. Yan, yung puno niyan.
Tinit.
Takbuhan mo yan. Pero arena. Alay natin.
Ayaw natin.
Tingnan mo doon sa ano ngayon. Eh, Jesus, doon sa nakabukol na yun.
Tayo ay
Eh, basta may mga naka...
lagi naman tayong sinusulti sa gayang <laughs> bigla.
Hindi na naman pupuntahin ko lagi rin.
Hindi na. Malakas din.
Ba't hindi kaya ng ano?
Bigla!
Yung kabila, sa kabila, tingnan sa kabila. Baka ang kunyinan dyan sa kabila.
Kaya mo ano? Gamit. Patay, ang lighter ko. Nasa iyo?
Ayun, hindi nakabunton.
Oh.
Sige, kunin mo muna yung Sara, tapos mamaya
Kamayin mo na.
dakotin, ano, dadapo yan dyan sa...
Ating kakamayin na yan.
Kakamay natin.
Oo.
Hindi, ano, eh, ma dadam, makakuha diyan ng queen sa ano.
Kamayin mo yan.
Ah, ako magigiting na hunter po ang kasama ko. Eh, hindi na ako dumali ng nag-iisa, talagang malabo na ang mata.
Wala na doon pupuntahan, Pastor.
Ha?
Wala.
Ah, hindi mapapalabas na natin yan.
Walang butas. Walang butas sa paparehan.
Ay, ay di maganda.
Malalim.
O di ano,
Hindi nila nga punta talaga niya.
Sige.
Pwede.
nasaan ang bunot nyo?
Pero ako ng ating ano.
Dakutin mo eh, ano sa bunot. Dakutin mo muna siya ng ano, ikapit mo sa bunot.
Paglabas ng queen na yun, hindi pause. Ah. Paglabas ng queen na yun, hindi pause na pause yun.
Ay, wala tayong pantali sa ano?
<laughs> Hindi, wala, may ano kagahan tawag doon. Mamaya niyo pausukan, dakutin muna mo, Jason, ng ano ko mo yung bunot na yon. Dakutin mo, ilagay mo.
Wala, wala pantali, Pastor. Walang kawayan.
Kumuha ka ng bagay. Bagay mo, Andre. Pagkadakot, eh, ano mo dyan, sa anong yan, dire-diretso. Dito mo muna ay ano,
Ang ugat, hindi na makukuha ang tao.
bomba na lang talaga.
Uh, ay, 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 ay,
Nako, ay bomba.
wala naman lulusot ha.
Kaya sila,
Yung walang piho.
eh, ano, parang kuwan.
Hindi.
Kaya ma,
Imposibleng ano yan eh. Maganda kung mabubutas, mabubutasan mo din eh.
ah, ah, mahuhukay nga. Mahuhukay. Wala nang tao.
Ang sabi siya, nakaurong na yan eh.
Pero wala din sa pagawa. Nagpapareha.
Nakaurong na yun.
Ah! Eh, kita mo. Ako ba smoker? Pero
Aba eh, bago eh. Dadalawang beses pang magamit ata yan.
Nung kayo, tapos ngayon.
Mm.
Dala niyo yan, brother?
Hindi, kanila. Yung akin nandun. Yun! Tingnan na, galingan na.
Maganda yun dyan ang pausukan.
Hindi, diyan na, diyan na. Nasimulan mo na diyan. Di na labas na rin yan, oh. Mag-ano na yan dyan. At ang queen yan eh, ano. Ang queen yan eh, hapong-hapo eh, eh, dito ang labas na yan. Diyan mo, maabangan mo dyan.
Sasama, sasama na.
Ayun po yung board, oh, yun, yun. Yan, oh, timo din eh, nag-ano. Yan, yan, timo, ay. Hmm. Yan po yung magigiting na hunter. Yan po ang hunter ni Sir Alan.
So parang may ano din doon.
Patay, wala ko palang tali.
Gigi.
Wala problema yan.
Naku, yan ang ayaw na ayaw kong Queen Cage. Talagang, di yan na, di yan na disgrasya ang aking, ano, di yan na disgrasya ang aking queen.
Pinapasok, pinapasok na yung laingot. Pinapasok.
Naipit!
Pero ako.
Mamaya ko diyan.
Alam mo dyan.
Ibig sabihin may...
Eh, mamaya tayo titingala. Hindi pa yung makakalipad. Yun, Eli yung gapang-gapang laang yun. Hindi, lalabas at lalabas yun dyan. Ang lakas ng pinuhag ko dito noon.
Yung lumaya si ano eh, sumabit pa sa ano eh. Sumabit pa sa mangga.
Pare na, tadi na. Sige ah. Sige, ayos. Dito lang yan. Kaya abangan ko din di pagdapo. Bumbalin nyo dyan. Oh, dandahan. Magaling at din mababa.
Ano ba yun? Sa Santa Cruz ito, hindi. Bago ka pa na nagbubuklap, sawa ka na sa kagat.
Sasabihin ko pag nakita ko na din eh. Okay, bomba ninyo yan din. Ang punta niyan.
Ah! Sawa di sa usok. Hindi ko rin mag- Hindi na.
Kaya pala ano, ano. Yan, tumapo na po siya sa ano, sa dahon. Kasalukuyan po nating hinahanap yung kanyang leader, your queen. Kapag nakita ko po din, ituturo ko lang sa mga aring na din na mabigat na kamay ko sa pangahuli. Are tayo are, kung dadalawang divide na ano.
Oo.
Huwag kang mapatak.
Yo! Madali na nga po.
Madali na. Ang galing naman ni kapatid. Yan, ayos na po. Yan.
Siguro naman, dulo.
Oo nga eh. Ang galing humuli.
Bago mo saraduan.
Bilib ako. Galing. Okay. Tingnan mo. Pa, ano ko. Pakita natin. Yan na po ang ating queen.
Yan na yun.
Yan. Abayo. Oy, nako eh. Yung mga hunter ko eh. Sabi sa iyo at mga ano yan.
Tama pala.
Bagin.
Hmm.
Ayun na, yung bunot ayun, oh.
Yan na po.
Ayun na.
Ayan. Huli na po yung ating queen. Yan. Yan. Okay, sunod natin gagawin natin namang padadapuin siya sa bunot. Okay. Yan. Atin pong antay lang na dumapo sa bunot. Mm-hmm. Bukas ang bukas ang tinga.
Mamaya yun. Hindi pagsabay yun.
Tayo pa yata eh.
Ha?
O, iwanan na.
Tayo pa eh.
Alin?
Iwanan natin yan.
Alin?
Yan.
Tapos?
Kukunin natin isa.
Pwede. Para dire-diretso tayo.
O, pwede nga. Para dire-diretso. Pwede na eh. Tara.
Takloban muna nga kaya.
Kaya iwanan po namin ito at kukunin namin yung